Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dating Senate President Juan Ponce Enrile, absuelto sa natitirang graft case hinggil sa pork barrel. Dati niyang Chief of Staff na si Gigi Reyes at ang tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles, lusot din.
Dating Ombudsman Martires nanindigang walang surprise secret decision sa kaso ni Senador Villanueva.
Samantala, iba't ibang grupo na pasugod sa tanggapan ng ICI, umano'y cover-up sa investigasyon, kinondena.
Apo ni Manuel L. Quezon, binatikos ang biopic na Quezon dahil sa umano'y maling representasyon ng dating Pangulo.
Samantala mga kabrigada, aktor na si Archie Alemania, guilty sa kasong isinampa ni Rita Daniela.
At Pangulong Bongbong Marcos nakatakdang lumipad pa Malaysia para dumalo sa ASEAN Summit.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, October 24, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, inabsuelto ng Sandiganbayan si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa natitira niyang graft case kaugnay pa rin sa umano'y maling paggamit ng 172 million pesos mula sa Priority Development Assistance Fund o PDAF at ang sinasabing pork barrel. Sa inilabas na desisyon ng Sandiganbayan 3rd Division, absuelto ang dati niyang Chief of Staff na si Gigi Reyes at tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles sa 15 counts ng kasong graft. Sinabi pa ng Anti-Graft Court mga kabrigada na nabigo ang prosekusyon na patunayan guilty beyond reasonable doubt ang tatlo. Wala ring ipinataw na civil liability o siyang multa sa mga akusado matapos ang kanilang pagkakabsuelto. Ang mga kasong ito ay kaugnay ng akusasyong ipinadaan daw ang PDAF sa mga pekeng non-governmental organizations na pinapatakbo ni Napoles sa halip na sa mga lehitimong proyekto. Kasunod ng pagbasura sa mga kaso, inalis din ng korte ang hold departure order laban kina Enrile, Reyes, Napoles at dating Deputy Chief of Staff Jose Antonio Evangelista. Noong October 4, 2024, una nang inabsuelto si Enrile sa kasong plunder matapos desisyonan ng Sandiganbayan na hindi napatunayan ng prosekusyon na tumanggap siya ng hindi bababa sa 50 million pesos sa umano'y kickback. Bukod pa kay Enrile, sina dating Senador Ramon Bong Revilla Jr., Jinggoy Estrada at kapwa naharap din sa kasong plunder kaugnay ng PDAF scam pero naabsuelto rin kalaunan.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, tensyon sumiklab sa pagitan ng mga rallyista at kapulisan sa protesta kontra sa korupsyon sa ICI. Brigada JIGO CUSTODIO, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga rallyista at mga pulis sa kilos protestang isinagawa sa harap ng Department of Energy kung saan matatagpuan ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Nagpumilit pumasok ang mga rallyista sa loob ng compound, ngunit agad silang hinarangan ng mga pulis. Tumagal ang tensyon ng mahigit 10 minuto bago nagsimula ang programa ng grupo. Sigaw ng mga rallyista, dapat managot ang lahat ng sangkot sa maanomalyang flood control projects sa mga kontratista hanggang sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ayon kay Mimi Doringo, tagapagsalita ng People Surge, na nagiging puppet ng ICI dahil wala pang mataas na opisyal na napapanagot kahit may mga whistleblower niyang tumestigo sa Senado at Kongreso. Nanawag din siya na itigil na ng ICI ang umano'y cover-up at imbestigahan ang lahat ng sangkot. Tumagal ng halos isang oras ng programa bago kusang nag-disperse ang mga rallyista. Mula dito sa ICI, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dinipensahan naman ni dating Ombudsman Samuel Martires ang kanyang sarili laban sa alegasyong isinekreto daw ang desisyon hinggil sa umano'y dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Ito'y matapos ihayag ni kasalukuyang Ombudsman Boying Remulla na nagulat siyang madiskubre ang desisyong pirmado ni Martires noong July 2019 na anya isang secret decision. Ayon pa kay Martires, hindi niya alam kung saan nakuha ni Remulla ang impormasyon tungkol daw sa secret decision dahil malinaw na na ang mga record sa naging desisyon kay Villanueva ay nasa Senado at Ombudsman. Giit pa niya, wala siyang sekretong ginagawa sa kanyang trabaho dahil ito raw ay nakabuyangyang kung saan kapag nare-release ang kaso ay pumapasok mismo ito sa case management system ng Ombudsman. Kung maalala, hindi na itinuloy pa ni Remulla ang planong pagpapadala ng liham kay Senate President Tito Sotto na naglalayong sanang agad ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Villanueva.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dismayado ang Trillion Peso March Movement matapos muling bawiin ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Andres Reyes Jr. ang kanilang planong live stream ng mga pagdinig sa mga kasong korupsyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Trillion Peso March Movement co-convener Judy Ann Miranda, iginiit nitong mahalaga para sa publiko na masubaybayan ang proseso at matiyak ang transparency sa pag-usad ng kaso. Ayon pa kay Miranda, kasama sa kanilang petisyon na makita ng publiko ang buong proseso ng pagdinig at ang seryosong aksyon ng ICI laban sa korupsyon.
Samantala, naninindigan pa rin ang grupo na patuloy nilang isusulong ang transparency kasabay ng panawagang managot ang mga sangkot sa katiwalian kahit na ipagpaliban ang live stream.
Kung ang dahilan po nila ay security ng ilang mga posibleng mag-witness, we will understand. Pero hindi po kami pumapayag na may mga pinoproteksyonan.
Oho.
Malinaw naman po na ang mga impormasyon tungkol sa ghost projects at mga report ng mga LGU at mga findings, kailangan malinaw kanino galing ang pondo, sino dapat ang managot. Eh dapat po ito ay i-public po at ibalik po ang posisyon at wag pong kung magdidili-dali o baligtarin po yung ICI ay lalong mawawalan sila ng kredibilidad sa taong bayan.
Oh. Yan po mga kabrigada ang tinig ni Trillion Peso March Movement Co-Convenor Judy Ann Miranda.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, grupo umapilang hulihin ang mga malalaking isda sa ICI investigation. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng bagong alyansang Makabayan o Bayan ang anunsyong ila-livestream ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI hinggil sa katiwalian sa flood control projects. Sa kabila nito, idiniin ng grupong walang saysay ang livestream kung naliligtas naman ang mga malalaki at makakapangyarihan at nakatuon lang sa mga low-level operators. Maliban dyan, ay sinabi rin nito sa isang pahayag na lubhang nakababahala ang nabanggit ni ICI Executive Director Brian Hosaka at Special Advisor Rodolfo Azurin na wala pang natutukoy na mga matataas na opisyal na dawit sa korupsyon sa mga proyekto. Dahil dito, nagiging palaisipan daw kung saan ba talaga patungo ang investigasyon. May ilang whistleblowers na umanong nakatestigo sa Senado at Kongreso at may mga napangalanan ng mga mambabatas. Kaya para sabihin daw ng ICI na wala pang malalaking taong natukoy ay tila nagpapakita ng cover-up o hindi katanggap-tanggap na pagsablay sa pagsisiyasat. Ayon sa grupo, upang maalis ang pagdududa, dapat i-upload ang mga videos ng nagdaang mga hearing kung saan ang mga mambabatas, DPWH officials at contractors ay nagsalita. Bagaman welcome umano ang transparency, wala itong saysay kung maliligtas ang mga top officials. Idiniin nitong nais ng mga Pilipino ang accountability from the top at ang mga masterminds ay hindi ground level fixers o contractors, kundi mga mambabatas at executive officials. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, mga kabrigada, iba't ibang grupo nakipagpulong sa mga kapulisan para tiyakin ang kapayapaan sa Bonifacio Day Rally. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghahanda na ang Trillion Peso March Movement para sa kanilang kilos protesta sa November 30, Bonifacio Day, na inaasahang dadaluhan ng libo-libong mamamayan sa People Power Monument sa EDSA. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Trillion Peso March Movement co-convenor Judy Ann Miranda, sinabi nitong nakipagpulong na sila sa Quezon City Police District, MMDA at mga kinatawan ng Quezon City LGU upang tiyakin ang maayos sa trapiko at seguridad. Ayon kay Miranda, nakatuon pa rin ang rally sa panawagang managot ang mga sangkot sa korupsyon. Patuloy rin anya ang White Friday protest at petition signing sa mga simbahan bilang bahagi ng kampanya para sa transparency at hustisya. Dagdag pa ng grupo, umaasa silang magiging maayos ang kilos protesta habang iginigiit ang karapatan ng bawat mamamayan.
Hapon din ay nag-meeting na po ang Trillion Peso March sa Quezon City. Kasama po namin ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno mula sa QC Police, mula po sa representatibo po ng Quezon City LGU, ang MMDA, para po sa paghahanda na sa seguridad at logistics at itsura po ng November 30 rally. Nandun na po lahat ng mga representatibo at actually nagdo-drawing na po kami kung paano po namin uli ang White Plains papunta ng EDSA, ang mga programang magaganap ay very cooperative po ang ating mga ahensya.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, halos 800 mga bus binigyan ng special permit ng LTFRB para sa Undas 2025. Brigada YANALEY BALAQUIOT, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang 847 special permits para sa mga bus upang masiguro ang maayos at ligtas na paglalakbay ng mga pasahero ngayong undas. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza, sasakupin ng mga special permits ang 124 na ruta sa Metro Manila at Luzon. Karamihan sa mga ito ay papunta at pabalik mula sa mga bus terminal at transport hub sa National Capital Region. Aniya, ang dagdag na bus na ito ay para mas mapadali ang paglalakbay ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Sa kabuuan, 189 bus ang ilalaan para sa rutang Metro Manila patungong Southern Luzon, 491 para sa Metro Manila hanggang Northern Luzon, 67 para sa Bicol Region, 18 sa Metro Manila papuntang Eastern Visayas, 21 para sa Western Visayas at 5 naman para sa Mindanao.
May dagdag ding 56 na bus para sa iba pang lugar sa Luzon. Inaasahang magsisimula ang Undas Exodus sa October 27 kasabay ng wellness break sa ilang paaralan. In the heart of changing lives, ako si Brigada YANALEY BALAQUIOT ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, biyaheng Malaysia para sa ASEAN Summit. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang bumiyahe bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Kuala Lumpur, Malaysia para dumalo sa 47th ASEAN Summit and Related Summit. Sa press briefing sa Malacanang, inilatag ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary and Spokesperson Angelica Escalona ang schedule ng Pangulo at ang mga pulong na kanyang dadaluhan. Kabilang sa mga ito ang ASEAN Plus 3 o APT Summit, 5th Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP Leaders Summit, 20th East Asia Summit, 15th ASEAN United Nations Summit at 28th ASEAN China Summit. Dadalo rin ang Pangulo sa ASEAN New Zealand Commemorative Summit at 5th ASEAN Australia Summit. Inaasahan ding lalagda ang Pangulo sa Declaration on the Admission of Timor-Leste bilang ika-11 miyembro ng ASEAN. Sasaksihan din niya ang paglagda sa Second Protocol to Amend the ASEAN Trade in Goods Agreement o ang ATIGA at ASEAN-China Free Trade Area 3.0 Upgrade. Magiging highlight naman ng ASEAN ang Chairmanship Turnover Ceremony kung saan formal na tatanggapin ni Pangulong Marcos ang chairmanship mula Malaysia para sa ASEAN Summit sa susunod na taon. Tatalakayin sa mga pagpupulong ang mga global at regional issue gaya ng sitwasyon sa Myanmar, economic uncertainty at iba pang geopolitical at geo-economic challenges na may epekto sa rehiyon. Ilan naman sa cabinet members na makakasama ng Pangulo ay sina DFA Secretary Maria Theresa Lazaro, DTI Secretary Cristina Roque, DSWD Secretary Rex Gatchalian at PCO Acting Secretary Dave Gomez. Bukas naman gaganapin ang departure ceremony sa Pasay City kung saan magbibigay ng departure statement ang Pangulo bago umalis ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang ICC naman, kabrigada, tiniyak na ibabasura na rin ang apila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na suspindihin ang paglilitis ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na hindi magtatagal ay ibabasura na rin ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang mosyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na suspendihin ang paglilitis. Ito matapos barahin ng ICC-PTC ang pagkwestiyon ni Duterte sa isyu ng jurisdiksyon sa umano'y extrajudicial killings na sinasabing ginawa sa Davao at sa drug war ng administrasyon.
Ayon kay De Lima, napalapit muli sa hustisya at pananagutan ang desisyon ng PTC bagamat inaasahang iaapela ito ng dating Pangulo. Kumbinsido ang kongresista na kasunod ng pagbasura sa apela para sa interim release at ngayon sa jurisdiction issue, susunod na ang pagpapasuspinde sa paglilitis dahil sa umano'y bogus na rason na mental incapacity. Giit pa nito, kapag nagsimula na ang paglilitis, makabubuti ito para sa lahat kabilang na kay Duterte na makakapagpresenta na ng depensa, gayong paulit-ulit niyang sinabi na handa siyang harapin ang mga akusasyon. Batay sa 32 pahinang desisyon, iginiit ng ICC PTC judges na naikonsidera na ang kasong Crimes Against Humanity laban kay Duterte bago pa ang formal withdrawal ng Pilipinas sa Rome Statute. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang 39 katao kabilang ilang dayuhan, mga kabrigada, arestado ng salakayin ng PNP-ACG ang isang scam hub sa Maynila na gumagamit umano ng AI tactics para makapanloko. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang 39 na individual kabilang ang 8 Chinese at isang Taiwanese matapos salakayin ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang online scam hub sa Malate, Maynila kahapon. Sa bisa ng warrant to search, seize and examine computer data at sa koordinasyon sa PAGCOR at Securities and Exchange Commission, nasamsam ng mga operatiba ang nasa 267 na mga piraso ng digital evidence, kabilang ang 36 na computers, mahigit 200 cellphones at daang-daang SIM cards. Ayon sa PNP-ACG, ginagamit umano ng grupo ang AI-enhanced social engineering tactics para linlangin ang mga biktima sa pamamagitan ng romance at investment scams. Sa mga social media at dating apps, tinatarget ng mga suspect ang kanilang biktima gamit ang mga pre-registered SIM card at pekeng cryptocurrency platforms upang makuha ang tiwala at kanilang pera. Oras sa makuha ang tiwala at makuha ang personal at financial information ng kanilang mga biktima, hihikayatin na ang mga ito na mag-invest sa cryptocurrency platform. Lumabas din sa investigasyon na bahagi ang mga ito ng isang highly organized cyber scam network na gumagamit ng mga digital wallet at access devices. Nahaharap na ngayon ang mga suspect sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code, SIM Registration Act at Access Devices Regulation Act in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, guilty ang hatol ng Bacoor City Court sa aktor na si Arthur Alemania Valdecantos Jr. o mas kilalang bilang Archie Alemania sa kanyang kasong acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 336 ng Revised sa Penal Code. Ang kaso ay nihain laban sa kanya ng aktres na si Rita Daniela noong October 2024 na nag-ugat sa umano'y hindi kanais-nais na kilos sa aktor sa isang party dyan sa Quezon City. Batay sa hatol, pinatawan si Alemania ng indeterminate sentence mula rin sa isang buwan at isang araw hanggang isang taon at isang araw na aresto mayor. Inatasan din siyang magbayad ng 20,000 pesos bilang civil indemnity at karagdagang 20,000 pesos bilang moral damages sa aktres. Nagpapasalamat naman ang kampo ni Daniela sa desisyon ng korte at sinabing nakamit ng aktres ang hustisyang matagal na niyang ipinaglalaban.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.